What's up mga tropa? For today's video is magagala tayo dito sa lugar ng Bicolandia para puntahan ang isa sa mga pasyalan na matatagpuan dito sa Daraga, Albay. Siyempre, bago natin simulan tong video na to, so alam nyo na, intro muna tayo guys. Let's go! So dito talaga guys, is biglaan lang talaga yung gala namin kasi nagyaya yung tropa naming mayaman para maggala. So di ko expect na malayo-layo rin pala to eh. So eto na nga, after 100 years nakita ko na rin yung entrance. So pagbungad ko pa lang dito, kita ko na, ayos ah, maganda kasi may makikita nyo guys, merong parang ribbon-ribbon yung entrance niya. So ayan, so dito nga is pinauna ko nga muna yung kotse, di ko alam kung papasok ba yan eh. Tapos yan yung ginawa niya oh. Huminto, sabay atras. Umatras yung kotse. Sus Maryosep, akala ko papasok. So ayan, siningitan ko na nga, pumasok na ako dito. Papasukin ko na talaga, di na ako magpapaawat guys. Papasukin ko na to lugar na to. Yan, nakapasok na nga ako dito sa Farm Plate. So ngayon ito na guys. So naging masaya ako dito, sabi ko maganda-ganda rin dito siguro. Nakita ko pagbungad ko agad may nakita ko mga signboard ng pagkain. Grabe, patay gutom yan. So ayan guys, welcome to Farm Plate. So wag na natin tong patagalin pa guys. So excited na rin ako makapasok dito sa loob ng Farm Plate. Grabe no, marami rin tao dito nagsisipasukan. So ayan. So dito guys is nahihirapan pa ako mag-decide kung saan ko ipapark yung mamahalin kong service. So dahil makikita nyo, marami rin talaga nagsisipasukan at lumalabas na mga turista or mga bakasyonista dito sa loob ng Farm Plate. So ayan, hanap-hanap ako kung saan ko ba talaga ipapark tong motor na to. So wala kasi meron pang van dito sa gilid. So let's go, park na natin to para makapasok tayo. Let's go! Guys, nakapasok na rin kami sa wakas.
So pagpasok mo dito guys is bubungad agad sa'yo yung napakaganda at green na green na mga puno na malalaki at maliliit na pine tree, at nandyan rin yung signboard na farm plate, welcome farm plate. Ayan. So, kung may problema ka, I'm sure mawawala dito guys dahil sa napakaganda at sariwa ang hangin.
Guys, andito guys sa farm plate. Matatagpuan sa Daraga. Ayan. So makikita nyo, ayun yung Bulkang Mayon. So meron ditong baka nakaw. Then, marami rin ditong kalapati. Dito mga tropa is maraming kalapati, halo-halo na sila. May kalapati, may ano, may tawag dito. Yan, farm plate. Ayan. Dami no. Daming ibon. Ang ganda ng ano, kulungan nila. Tapos, ang daming ano, bulaklak. Tapos may naliligaw ditong paro-paro. Laki ng paro-paro oh. Kakahingal. Yan. Saka meron dito oh, tawag dito. Ayan, naliligaw yung paro-paro dito mga tropa. Kakahingal. Init. So ayan, may malawak pa dun sa dulo. May pupunta natin dun sa dulo. Ayan. So ayan. So dito lang yan tropa. Tapos meron dito ano, the Little Chapel dito sa farm plate. Little Chapel of Farm Plate. Yan sa baba.
So dito, magagandaan dito kasi kitang-kita mo yung Bulkang Mayon. So ayan mga tropa. Magagandahan dito. Pag hindi na mainit, mapresko. Tapos, may papakita ko sa inyo mga tropa. Dito sa taas. Sa taas ano, tawag dito. Para siyang umiikot-ikot. Ayan. Malawak pala to mga tropa. Napakalawak pala na itong ano na to. Lugar na to. So bale ito, campsite. Yan. Init. So dito kitang-kita natin yung Mayon. Ayan mga tropa. Dito tayo sa ano, farm plate. So makikita natin dito yung Bulkang Mayon. Kitang-kita dito sa lugar na to. Ayan o. Kaso maano sila. Tawag dito. Oh, daming ano. Ayaw magpakita yung pinakatuktok ng Mayon, no. Astig. Ayan mga tropa. Oh, see. So makikita nyo yung ano, Bulkang Mayon sa likod ko. Mainit nga lang. Sobrang init. Hindi mawala yung ano. May baka dito, oh. Tropa, pag nagalit to. Habulin tayo na ito. <clears throat> Tapos meron dito tropa, butterfly. Yan, sa likod ko may butterfly. Ayan.
Ang ganda ng lugar dito mga idol. So andito naman tayo mga tropa, nagpakita na yung medyo pinaka tuktok ng Mayon, no? So pero makikita pa natin marami pang clouds. O di ba siya nagsisiliparan yung mga kalapati mga idol, oh. Oh, ang dami oh. Di pa rin mga kalapati. Oh, ayos. Oh. Oh. Dami. Ayan yung mga kalapati, idol. So meron din dito ano, simbahan, yung sinasabi ko kanina, simbahan. Hindi pa rin oh. O dito. Daming kalapati mga idol dito. Ah, magkano na. Tingnan paano no? Ayan mga tropa, daming ano, kalapati. So bukod dito sa farm plate na to, bukod sa may maganda na siyang tanawin is meron din siyang pagpipilian ng mga makakain. So ayan, may wagon wheels, paninda ay siomai, siopaw, pansit habhab, lumpia. Tapos meron din ditong ramenko, parang siomai din siya. Ganon. Tapos meron din pasta. Ayan. Meron burger, fries, pasta, chicken. Tapos syempre meron din ditong bilihan ng alak. <clears throat> Syempre pag may kainan, syempre may inuman.
Bukod sa magandang ano dito, dito mo rin makikita yung Bulkang Mayon. Tapos yung pinakamalaking buko dito sa Bicol, sa Daraga Albay. Ayan.